Hi! Ako si Nette at welcome po ulit dito sa Nettos. Ayan, so ang video natin today, anong gagawin kapag wala tayong pambayad sa credit card. Okay, hindi naman totally hindi tayo magbabayad. May mga ways lang para paliitin or pa-extend yung ating pagbabayad. Okay, so una na dyan yung minimum amount. Pag wala tayong pambayad doon sa total amount due, pwede yung minimum muna. Pwedeng ngayon, billing na to, sa susunod na buwan, sa susunod na buwan, at sa susunod na buwan. No? So, pwede pong minimum lang. Kaya lang, sa minimum, mapapahaba yung pagbabayad natin ng ating utang kasi halos hindi po yun nababawas sa total amount due nyo. Kasi, yung minimum amount is 3% ng total balance. Tapos, kapag hindi po tayo nagbayad ng total balance, may interest po na 3%. So, parang bawi-bawi lang. Pero okay na yun. At least, 'di ba, hindi nadadagdagan yung ating utang. And kapag minimum lang po ang babayaran, kailangan on or before due date. Kasi kapag minimum na nga lang, tas lumagpas ka pa sa due date, eh, may ano na yun, may finance interest pa yon. So, ayun. I mean, may late fee pa yon. So, maliban sa finance, may late fee pa. Okay? So, yun yung una. Pangalawa naman, yung installment. Okay, may installment po si BDO. Yun yung tinatawag na purchase convert. So, halimbawa, meron kang purchase. Halimbawa, may ano ka na ngayon, may eto, pwede before or after SOA, pwede pa rin po kayong mag-apply for installment. Halimbawa, okay, so minimum of 3,000 pataas, pwede po natin i-apply yan for installment. May video na po tayo niyan. Okay, so kapag nag-apply tayo ng installment, let's say, ang in-apply mo is 3,000. Kapag na-approve ka, kasi 5 days po ang approval, kapag na-approve ka, eh, sa susunod na buwan na po yun babayaran, hindi sa billing na to, sa susunod na buwan pa. So, di ba, medyo mapapaliit yung ating bayarin. Okay. And then, pangatlo po, yung installment pa din, halos parehas lang din sa purchase convert. Ito naman ay balance convert. So, yung outstanding balance nyo po, yung kabuuan, minimum of 20,000. Ayan, pwede nyo po yan i-apply for installment din. Ang term naman dyan is balance convert. Okay, so sa balance convert, minimum of 20,000, pwede din natin yan i-apply for installment. So, ang payment term po niyan sa installment from 3 months to 36 months. And mababa din po yung interest, ano lang, yung nakukuha kong interest, ano lang, 0.43.
So, medyo mababa lang naman. So, okay lang kapag wala tayong pambayad. Okay, so, and then, yun na nga, parehas din dun sa isang installment na kapag na-approve ka, hindi mo siya babayaran yung monthly nun, hindi mo babayaran sa buwan na to, sa susunod pa yun na billing. Okay, so, 'di ba, medyo napapaliit at nai-extend yung ating pagbabayad. So, yun po yung ways kung ano yung pwede natin gawin kapag wala tayong instant pambayad sa ating credit card bill. Or kung wala talagang pambayad, pwede din naman, ayan, dagdagan natin yung utang natin, 'di ba? So, may ano naman, may cash advance si BDO. So, siguro sa susunod na video. So, yung susunod na video, yun naman ang i-share ko sa inyo kung paano ang pagka-cash advance sa credit card. So, pwede tayong mag-withdraw gamit ang ating credit card. Yes po, pwede po yan. Okay, so sa susunod na video na lang. Okay, so yun na lamang in this video and I'll see you in my next videos, guys. Bye!